For God's sake, Lola!
Ano naman mawawala sa'yo kung maniwala ka?
Bawasan mo na yung pagsasabi ng pamahiin dito.
Eh kaya lang naman ginagawa ko yung mga ganyang bagay. Naku, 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 Apo! Itigil mo yung pagwawalis sa gabi. Nakakamalas yan. Tigil mo yan, tigil mo yan, tigil mo yan. Malas yan nagwawalis sa gabi. Parang tinataboy mo yung grasya. Mamalasin tayo.
Here we go again. Pwede po ba, Lola? Huwag niyo po sa akin itanim yung mga pamahiin niyo dahil hindi po ako naniniwala sa mga ganyan.
Pero hindi naman masama kung maniniwala tayo. Unang-una, walang mawawala sa'yo.
Meron pong mawawala sa akin.
Ano naman mawawala sa'yo kung maniwala ka?
Moralidad. Tsaka Lola, 2023 na po. Magti-2024 na nga eh. Pwede po bang tigilan niyo na po yung kahibangan niyo? Tsaka, nagwawalis po ako dahil madumi. Saan pa yung pinag-aralan ko kung puro po pamahiin yung tinatatak niyo sa utak ko? Tsaka Lola, common sense. Sino pong magwawalis at mamalasin? Nagwawalis ho ako kasi madumi.
Ha? Ano, magsasampay ka? Ganitong oras, alas 6? Bawal nagsasampay ng alas 6, alam ba? Ang pamahiin ng lolo ko noon, bawal magsampay ganitong oras kasi baka kunin ng duwende.
For God's sake, Lola! Wala po tayo sa Pilipinas para maniwala po kayo sa mga duwe-duwende na yan.
Ah, basta. Huwag ka muna magsasampay ganitong oras. Bukas na.
Sus ko po naman pamahiin niyo yan, Lola. Ano po bang meron pamahiin pa kayo dyan? Bawal maligo galing sa labas? Bawal tabingin ang medyas kasi walang direksyon sa buhay? Pag nagkasugat ka, hindi ka gagaling sa mahal na araw? Sus ko naman. Lola, alam niyo po yung mga pamahiin niyo nakakarindi na po. Sobra.
Ma, ano na naman nangyari?
Kausapin niyo po si Lola. Nakakaimbierna.
Ma, ano na naman nangyari? Ano ang pinagsasabi mo na naman?
Eh, yung apo ko kasi, yung anak mo, pinagsasabihan ko lang na huwag magsasampay ng ganitong oras, alas 6.
Ma naman, sinabi ko naman sa'yo, nasa Dubai na tayo. Yung mga pamahiin mo, sabi ko sa'yo, bawas-bawasan mo na yung pagsasabi ng pamahiin dito.
Eh, kaya lang naman ginagawa ko yung mga ganyang bagay kasi ayoko mapahamak yung apo ko.
Nay, Ama, naiintindihan ko po yun. Kaso nga lang po, hindi na masyadong applicable yun dito. Kaya, bawas-bawasan niyo po yung pagsunod natin sa pamahiin. Hayaan niyo po, pagsasabihan ko po yung anak ko. Sensya na po, Nay. Dito na po ako, sabi niya anak ko.
Anak, huwag masyado mo napagtaasan ng boses yung lola mo.
Grabe naman po kasi. Sobrang nakakainis na po yung mga pamahiin ni Lola. Minsan, nonsense na po.
Anak, hindi ko, naiintindihan ko yung point mo. Hindi rin natin masisisi yung lola mo. At doon siya namulat sa mga pamahiin, hindi katulad sa henerasyon nyo. Hindi na masyadong pinaniniwalaan ng mga pamahiin. Intindihin mo na lang yung lola mo. Kung ano man yung nasasabi niya, hayaan mo na lang. Sabayan mo na lang. Sakyan mo na lang ba? And last thing, anak, ayaw na ayaw ko na pagsisigawan mo at pagtataasan mo ng boses yung lola mo, ha? Pumunta ka ron at humingi ka ng sorry sa kanya.
Sige po. Lola, sorry po na napagtaasan ko po kayo ng boses kahapon, ha.
Okay lang yun. Naintindihan ko naman kayong mga kabataan. Okay lang yun.
Basta po, Lola, tama na po masyadong mga pamahiin kasi hindi po siya umaakma sa atin ngayon na henerasyon. Tsaka, yung mga pamahiin niyo po, hindi po ako naniniwala dun. Kaya sorry po talaga na nataasan ko po kayo ng boses kahapon.
Okay lang yun. Minsan naman kasi kami mga matatanda yung pamahiin natin. Minsan wala na sa hulog eh. Okay lang yun.
Sorry po talaga, Lola.
Okay lang yun.
Tara po.
Saan?
Tara po. Libre ko po kayo. Punta tayo sa Pizza Hut.
Ayoko, gusto ko ice cream.
Pizza Hut po pati ice cream.
Okay.
Gusto ko po suot nyo, naka two-piece po kayo, ah.
Wala.
Papakilala ko po kayo sa mga kaibigan ko.
Huwag na two-piece. Masama yun. Masama, sisipunin ako.
Baka naman may pamahiin pa tayo dyan, Lola.
Wala na, wala na.
Char lang.
Wala na. Charla.
Tara na po.
Okay.